Ulan-ulan na naman dito sa Imus. Parang uminit lang ang dalawang araw. Tapos, ulan na naman.
Rick, ikaw na bahala ah.
Sige, salamat pre.
Aray ko.
30, oh, tingnan mo naman yung 30 mo, ang dami.
Ano nga? Ito yung kantin.
Ay, yung may dugo.
Halos sarado pa dito yung tindahan, no? Dito na side. Ito yung mga ano. Sarado. Dito bukas na si Ate Len. Mayong buntag, Ate Len. Ang daming mga laruan dito guys, oh. Oh, mga transformer. Dito lang yan sa tulog-tulog ka.
Bago mag-December, tapos na ako niyan.
Wow, vlogger na si ate ah. Vlogger ka yan.
<laughs>
Vlogger ka? Anong ano mo?
Eto guys, yung tindahan ni Ronron dito, no? Yan, maraming mga tsinelas. Pili-pili lang kayo, may mga school shoes.
Wala, discount!
Bigyan mo daw siya discount.
Di kasi di ba 120, 480 yun.
May black ba nito?
May black yan.
Anong kulay pala meron ka nito?
Dito na, magwa-walk tour ako ha.
Black. Ah, sige. Sige. Black, green, blue, saka black.
CR muna tayo dito. Pa-CR ako, Mers. Ito si Madam Mercy, tagabantay sa CR. So dito may mga CR dito, guys. Oh. Maliit na timba.
Ganek. Magkano kilo niyan?
180.
180. Ay, may kuhol, oh. Kuhol. Sa Bisaya.
Pera, hindi mo kuha. Tinunalan nga ako eh.
<laughs> Eto. Tulya ni siya? Ay, unsa man ni?
Oyster.
Ah, oyster daw.
Yan to, eto yan. Talaba.
Talaba. Ay, magkano ganito?
Tatlo 100, tatlong balot.
Tatlong,
100 pesos.
tatlo piraso, 100.
Yes.
Ay, ito. Bagungon ni sa Bisaya.
Bagungon.
Tagpilang kilo? Magkano kilo?
100.
100 daw, oh.
Vlogger yan, vlogger.
<laughs> Ikot tayo dito sa palengke ng Imus, guys, no? Ito si ate, yung tumpok is 100 pesos lang. So, ito, magkaiba na. Oo. Mga bangos.
Oh, si ate, vlogger.
Magkano kilo sa bangos, kuya?
220.
Oh, yan, oh. Pinakas na na bangos. Sa tilapia ni Ma'am Buhay. Buhay pa ba ni siya? Patay na?
Oh, buhay pa ito.
Ah, patay na. Murag, buhay na? Hindi, patay na siya.
150 150 kilo.
150 daw ang kilo. Kana, yung maliit ni mong bangos, 200 ang kilo.
200.
Thank you, kuya. Diriyo sa mga ano.
Vlogger yan, napakipalo na lang. Isa-isa lang. Oh. Palo niyo na si ate.
Okay lang kahit hindi ipalo. Ito yung mga bangos din na iyo. Tayo. Hi. Mayong buntag. Ah, bangos na dagupan. Magkano kilo dito ngayon? 240. Tapos dito yung masalimasag. Ano lang din, may mga kuhol, kalahati, 100. Ito naman tayo sa mga ano. So, kalimitan naman mga bangos, tilapia.
Uy. Ito yung masarap na isda, oh. Yan yung mga malalaking isda. Hi.
Hipon po, 100 lang.
100 ang tumpok. Tumpok po. Sapsap, oh. Magkano sa sapsap, ma'am? 365?
360 po isang kilo.
Oh, mahal pala ang kilo sa sapsap, no? Ito yung masarap sa bawan. Ang laki ng bangus, oh.
270, mami. Kanina pa naglilinis yan.
Uy. Magkano ang kilo nito, kay kuya?
350 kilo, ma'am.
350. So, ito yung yellow pin. Laki, oh. Ito, magkano ang kilo?
450.
450, ganitong kilo. May mga ganito din, oh. Uy, laki ng ulo ng isda. May hipon. Alamang.
Baka mahina yan kasi.
Hi, kuya.
Hi!
Ito tayo.
Mga ano lang yan.
Ay.
Anim?
Gumagalaw pa yung tilapia.
Malalaki na ba yung anim na putol?
Oh, ito yung lalaki.
Pang vlog yan.
Ha?
Ano pangalan ng vlog niya?
Secret. <laughs>
Secret shoutout sa mga ka-secret niya dyan.
Alimango. Magkano alimango, ate?
5,000.
5,000.
500.
500 <laughs> ang kilo po?
Opo.
500 daw ang kilo. Hipon din, 1 100. Oh, masarap ang puset.
Yes, ma'am. Pusit.
Hi, ma'am. Tagpila ang kilo sa pusit, ma'am?
Ma'am, 440. Isang kilo na lang, madam.
450. Okay. Parehas lang sila?
Lumot. Same, ma'am.
Ah, same lang daw.
440.
Tapos mayroon maya-mayang tunay, hindi siya sa tabang.
Mayamayan tunay. Yes, pwede mo, 500 ang kilo, madam.
Magkano po ang kilo?
Opo, laman.
500 daw ang kilo.
Ulo, 450.
Tapos ito masarap sa bawan.
Yan, masarap yan, ma'am.
Magkano?
440. Bisugo.
440. Bisogo.
Sapsap.
Magkano sapsap?
400 na lang isang kilo. Hanggang 380.
400 daw. Ay, yung malaking isda mo.
Yan. Lapu-lapu.
Lapu-lapu.
450 ang kilo.
450 daw yan guys, no?
Maya-mayan tunay.
Tunay. Bakit piki pala yon?
Hindi, lapu-lapu.
Ah, ah, oo.
Magkaiba siya, madam. Maya, lapu. Magkaiba ang maya at saka lapu.
Okay. Tapos dito sa imong malak
Pampano, ma'am, 430.
430 daw.
420. Torsilyo, 350.
Torsil. Wow, sariwang sariwa, pula pang hasang.
Sariwang sariwa.
Daghang salamat, ma'am.
Thank you, madam.
Dito tayo. Eto, may sariwa din sito. Dami sariwa dito sa Imus Palengke, oh. Wow, dito mga hipon, lahat.
Dito magkano?
Alimasag.
100. Ito malalaki 100. Pwede kayo, sir, pili.
Ano kaibahan niyan dalawa?
Hindi na siya buhay.
Parehas lang yan.
Pareho lang.
Mga manok.
Ang may contact number kayo.
Paa.
Ayan sa Manang Tita Ching.
Kaya ano mo yun? Sauluhin mo.
Ay mga vlog. Vlogger. Hi! Welcome to Philippines!
Bisaya? Tagalog?
Tagalog.
Ah, Bisaya pa. Tagpila nga, magkano ang kilo sa saging ngayon?
35, 30, 25.
Ah, depende sa saging.
Yes, ma'am.
Okay, maraming salamat. Dito tayo sa mga secret. Kamatis. Dito yung mga ano, mga lamas. Mga gulay. Ampalaya, laki ng ampalaya. Eto na lang. Ito, laki oh.
Sana manalo ka. Kaya lang ayaw mo pag
Dito
Pag ako nanalo, swerte ng mga kapitbahay.
Malay mo, kung manalo ka. Pero ang iba,
Swerte ng mga kapitbahay pag ako nanalo.
lima ka din.
Luya.
Iba, anim. Mission niya pag anim ng lima lang, punto lang.
Ay, sorry.
Wala ka, ma'am? Ha? Maganda nga, September 11. Oh, pahula. Kamay para pahula na kayo. Malapit-lapit na kami.
Ano makikita dyan sa iyo?
Magkano ang ganito dong? Magkano ang ganito? 10 lang, ang dami-dami oh.
Oh, pahula ka na.
Ito din oh, ang laki ng sibuyas.
Pahula daw. Oh.
Oh, ang laki ng patatas. Dito yung mga prutasan din. Mantika oh. Labo.
Kasi 101.
Oo, wala problema sa buhay. Te, pwede ako nito, te. Pwede po ako nito.
Babalag siya.
Oo. <laughs> Hindi. Hinawakan ko lang.
Mga 40 lang.
Magkano kilo dire?
Ang kilo dra?
Oo.
50.
50 daw. Puso ng saging?
Oh.
Puso ng saging. Kalbasa.
Ay, ate. Ay, sorry po.
Yes po, ma'am. Ito po. Bicol Express po. Ito po, kaldereta. Po, kare-kare, mukha ng baka. May
Thank you.
Ay, kala ko ano. <laughs> Nagulat ako kay ate. Oo.
Ayaw kahadlok. <laughs> Unsa na siya? Ano yan?
Goto po.
Ah, okay. Sos Maria Jose, Bisaya si Kuya. Ang dami kumakain dito. Uy, ang sarap ng kain, oh. Ang dami ng mga paninda dito, oh.
Ang buwan ng wika.
Oh, sila ba ni? Ah, pasukin natin sa loob. Uy, dito yung
Anak ko mo yung ano ito, yung ano niya. Kasi
Tapos may mga ganito din.
Tingnan mo! Huwag mo na yan. Kala mo, camera. Camera ba yan?
Hindi. Hindi ito camera.
Hindi pala.
Ito yung mga ligo. 100 lang ang mga ligo nila, kuya. Yung mga truck-truckan. Hi, Kuya Lister.
Gasa, gasa!